Welcome to IKEA Philippines. Hello, mga ka-Jamson! Ania diay mi karon sa IKEA located at Pasay City, just beside S M M O A. Of course, before ta maglaroy-laroy diri, ato sa ning tilawan ilang trendy ice cream. Tag ten pesos lang diay ni ug duna ni duha ka flavor, strawberry ug honeydew. Unya sa imong ten pesos, naa na kay apa ug naa na kay lami kaayo nga ice cream. Syempre, dili pud ni magpalupig akong mini-me, mutilaw pud ug mukaon pud siyag ice cream. Di pud ka kaingog dili lami kay sige man siyag panilap. Unya naa na pud sila yung mga baby chairs diri ug libreng lounge na pwede mo magchika-chika, magtambay, samtang naa moy ginahulat or nag-rest lang mo after shopping. Unya mao diay ni ang nawong sa token sa ilang ice cream o. Unya lingaw kaayo si Aika diri kay dako kaayo siyag malakaw-lakawan. Very spacious ug dili jud gut ilang area diri, maka-shopping jud kag taman. Unya daghan sad nangutana unsa diay pwede mapalit diri sa IKEA. Halos tanan na makita nimo sa sulod sa imong panimalay pwede nimo mapalit diri. Gikan sa mga sofa, carpets, mga pots, kung plantito o plantita ka, naa na jud diri tanan. Unya self-service sa diay ang pagpack diri. Kung mangadto mo diri, ayaw jud mo kalimot og dala sa inyong mga eco bags. Unya ikaw na po'y mag-check kung musiga ba ang suga na imong gipalit. Unya ang pinaka the best part jud diri sa IKEA kay kaning mga showroom nila. Diri gud no, you'll get to experience IKEA products firsthand. Pwede ka mag-abri-abri sa ilang mga kitchen drawers, makita nimo kung unsay mga sulod, naa nay mga price tags. Unya ma-evaluate jud nimo sa imong kaugalingon kung worth it ba ni siya paliton. Katong naa ko diri no, I have imagined my own home. Coming here made me realize na I should work harder so that we can achieve our dream home. Nindot jud kaayo, livable kaayo, kanang murag makawala og problema ilang showroom. Kanang makaingon gud ka sa imong kaugalingon, ingon ani unta akong balay puhon oy. Diri no kay mura kag nakasulod og balay sa dato. Daghan kaayo silag mga showroom diri with different interior designs. Gikan sa small living room, kitchen areas, dining areas, workspace, children areas, small balcony areas, master bedroom ug pwede kaayo ka maghigda-higda diri sa ilang bed. And of course, di pwede mawala ang bathroom showroom nila.
Nindot jud kaayo mag-window shopping diri. You can touch everything and check the price tag. You're also allowed to sit on their sofas. Pwede mo maglingkod-lingkod diri kung gikapoy na mog tuyok-tuyok. And even the smallest details of your home is available here. Kada showroom naay different design ug naa pod siya total value sa mga products nga naa sa sulod. Actually, ang mga prices sa ilang products kay reasonable ra jud for the quality. Dili ra man sad kaayo mahal ang mga products diri, unya duna po'y mga affordable ra jud sa bulsa. Naa pod sila showroom for baby necessities diri. Basta tanan nimong kailangan naa na jud diri, mapa-cabinet man, mapa-sofa bed, gamay og dako nga mga samin, even mga wall designs og mga frame kay available kaayo diri. And one of the best things I like when shopping at IKEA kay duna sila playhouse with one hour free access. Take note ha, For free lang jud ni siya. And naa sad sila staff sa sulod to play with your kids. Kids are also not allowed to go out unless you get them yourself.
And another thing na ganahan kaayo nako diri sa IKEA kay ilahang breastfeeding room. Naa sila changing diaper area, which is dili jud ni kasagaran available sa ubang establishments. Honestly guys, katong gikapoy jud kog lakaw-lakaw diri kay nisulod ko silang breastfeeding room ug nakatulog jud ko og almost one hour diri kay very comfortable unya bugnaw jud kaayo. Makaingon jud ko na makatao kaayo ilang mga amenities diri. Unya pagawas namo sa IKEA, ingon ani jud na view among nakit-an. Oh, look at the view, so nice. Unya duna sad diay sila cafe diri ug duna sab sila food hall. Unya kabalo ba mo guys, namalik mi diri after two days kay gusto sad mo adto si Daddy Son diri. Of course, dili pwede nga malaktawan sad nila ang lamiang ice cream. Unya abi jud nako gusto kaayo maglaroy-laroy si Daddy Son diri. Wala jud ko na-inform na matulog ra man diay. Gikan pa man gud ni siya work ani ug wala pay tulog, mao to na gitistingan sa niya ang mga sofa ug makatulog ba siya. Unya nakatulog jud siya mga sobra thirty minutos guro. After niya na regain iyang energy, mao to naglakaw-lakaw na siya, nakaingon siya nga, "Hala, ingon ani jud dapat atong balay, kani jud dapat bi kani." Giganahan pud kaayo siya sa iyahang mga nakita, nag-heart-heart sa iyang mata. Naa pa gani isa ka mas angas diri o kay naghigda-higda jud sa sofa. Kini among wilwil, sige na siya ingon nga, "Hala mami, nice kaayo diri. Ingon ani unta atong balay, mami oy." Basta akong maingon lang jud na I hope all of us can achieve our dream home. Basta ha, dili lang jud ta mo give up sa atong mga pangandoy. Unya, diri na lang tataman ha. Thank you for watching. Amping!